Hello guys! Ah, tapos na ang ating trabaho ngayon at ako'y pauwi na. Tignan mo, oh, may dala-dala ako. <laughs> Mga damit, yung bago ko kasing amo ngayon ay may tatlong anak. Ah, dalawang babae at isang lalaki na halos kay Dara ni katawanan ni Daniel. So, masaya ako ngayon, my angel, kasi hindi ganun ka-stress ang trabaho ko ngayon. Hindi ko kailangang magtatakbo para sunduin yung mga bata. Yung hindi ko kailangan takbuhin yung metro kasi kailangan on time ka para hindi ka malate. Dito, ay nako. Salamat talaga kay Lord. Salamat talaga kay Lord guys kasi talagang hindi niya ako pinapabayaan lalo na pagdating sa mga mga nagiging trabaho ko. Alam niyo ba, my angel, na today eh, nagplantsa lang ako. Akala ko maglilinis ako ngayon ng ground floor. May malaki talaga yung bahay nila. Tapos, yun, magplantsa lang pala ako. Ba, yun, nag-tidy up ako ng kaunti ng ano guys, nag-tidy up ako ng kaunti sa kitchen. Tapos, nagplantsa na ako kasi ang dami na naman plantsahin. Matatambak na naman. Kagandahan lang guys, uh, medyo maaga ako kanina. Tapos, last week, nung binayaran ako ni ma'am, merong, binayaran niya ako ng four, uh, four hundred. Tapos, uh, dapat three hundred fifty lang. So, sabi ko next week ko na lang ibibigay kasi wala akong paniko, panukling fifty. Tapos ngayon, inaantay kong abutan niya ako ng bayad, no. Binigyan na naman niya ako ng four hundred. Sabi ko sa kanya, ma'am, bakit uh, four hundred? Dapat ano lang, three hundred lang kasi seven hours. Sabi niya, no, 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 you almost eight hours. Binayaran niya kahit yung aga ko ng pagpasok. Samantalang yung ibang client, di ganun. Bababa na tayo guys ng metro. Alam nyo ba, inaabutan ko si ma'am ng ano, isang daan para yung kulang ko na fifty. Tapos yung ngayon, kasi I, I expected lang na na three fifty lang yung ibabayad niya sa akin. Sabi niya, wag na raw para sa sunod na lang daw yung fifty. Ang galing, di ba? <laughs> Buo-buo ko na sa sahod yung ano. Tandaan pa guys, ang mga pagkain namin, mga order. Grabe guys, puro order ang mga pagkain nila sa bahay. Grabe. May kasama naman akong uh, Pilipina dun guys, sa bahay na yun. Matagal na siya dun. Grabe guys, sawa-sawa ka sa pagkain dito sa bago kong client. Sobrang nakakatuwa, na-amaze ako sa trabaho ko ngayon. Alam mo yung hindi ka stress. Kung alam nyo lang yung ginagawa ko nung nagtatrabaho pa ako nung sa malayo, sa out of Bucharest. Sa umaga pa lang, halos takbuhin ko na yung bus. Kahit anong aga mo, doon sa parting Pepera, kahit sobrang aga mo talaga, talagang malilate ka. Gawa ng minsan yung mga bus. Hindi sila on time na tumatating sa bus stop. Ngayon guys, kahit pumasok ako ng eight thirty, kasi nine o'clock yung pasok ko. Pasok pa rin sa oras, sakto pa din. O diba?
Kaya sabi ko nga eh, pinag-isipan ko yung ano na yun eh. Sobrang tagal ko na nagtatrabaho doon sa dati kong client. Yung mabait na sinasabi ko sa inyo. Mabait naman sila. Kaya lang sabi ko, paano kung ganito araw-araw na ako na parang lantang gulay. <laughs> Pag uwi ko, susunduin ko pa yung mga bata. Kasi nakikipaghabulan ako sa bus. So sabi ko, it's time na bitawan ko na sila kasi marami na kami mga Pilipina nagtatrabaho doon. Ano, oh, sobra guys na pinag-isipan ko talaga tong desisyon na to. Kaya, ay, thanks God. Napaganda yung ano ko. Pag talagang inaano mo talaga lagi si Lord, no? At yun nga guys. Tumawag sa akin si Petro. Kung nasaan na daw ako. Say bye.
Bye.
Bye. Say thank you.
Bye-bye.
Say thank you for watching.
Thank you Thank you. What?
See
Ah, wow, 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 baby.
you in our next vlog.
See you Later.
Bye.
Bye.
Kiss. Bye.
Bye.